Yo mga idol, magluluto tayo ng lomi. Yan, siyempre, papakuluan muna natin ang ating karneng baboy na ihahalo natin sa lomi kasi para madali na siyang malambot na. Ipiprito pa natin yan eh. So ayan mga idol. Idol, lalagay na natin ang ating Mickey. Ang ating gagawin lomi. Lomi, lomi. Yan. Kailangan natin itong pakuluan. Habang tayo nagpapakulo, i-ready natin ang ating ibang mga sangkap. I-ready natin ang ating karne. Ayan. Na ihahalo sa ating lomi. Eh, piprito pa natin yan mga idol. Ayan. Matrabaho rin ang magawa ng lomi, kaya lang tiyagaan din. Kulang pa nga tayo sa sangkap, kailangan pa natin ng atay, pero hindi na natin lalagyan dahil imbes na atay lang, kikiam na lang. So ayan. Ayan mga idol, pakuluan na natin. So sasalain natin yan. <clears throat> Tatransfer natin sa salaan. Kalahating kilo lang tong ating gagawing lomi mga idol. Ayan o. Tapos ayan ang ating ito. Pwede natin yung pinaglagaan yan eh sabaw at malasa. So ayan. I-drain lang muna natin habang magpe-prepare tayo ng ibang gagamitin sangkap. Iprito muna natin ang ating kikiam saka yung ating baboy na ilalagay mga idol. Kaya mga idol, ipiprito muna natin ang ating kikiam. Damihan na natin ang kikiam at mura lang naman ang kikiam.
Effort din talaga mga idol ang magluto. Tingnan nyo yung, di ba? Kaya shoutout sa ating mga nagtitinda ng mga kakanin, ng mga pagkain na katulad ng lomi. Talagang matrabaho din kaya alam nyo naman. Kaya masarap, masarap din naman sila magluto. At tapos eh ano, nga lang medyo ibang presyo. Pero sa Batangas, mura lang ng lomi. Depende sa ano, may medium, na may small, may parang special ba kumbaga. May special, merong yung ordinary lang ang ano, sangkap. Yun. At yan nga, naiprito na natin ang ating kikiam mga idol. Susunod natin ang ating pork. Kaya kailangan din natin iprito yung ating pork. Pinakulo ko na ito mga idol, medyo malambot na siya kumpara dun sa yung direkta mong ipiprito. Ayan, hintayin lang natin maluto. So mag-umpisa na tayo magluto mga idol ng ating lomi. Siyempre, gigisa natin yan ang ating pampalasa. Bawang muna. Tapos ang ating sibuyas. As usual mga idol. Bawang sibuyas. Tapos ang ating karne. Konti lang nilagay natin karne mga idol kasi meron pa naman mga toppings siya. Pampalasa lang itong ating mga ano. Siyempre lalagyan natin ito ng lalagyan natin siya ng oyster sauce mga idol. Ayan, nilagyan na natin ng oyster sauce. Masarap ang may oyster sauce mga idol sa ating lomi. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang ating sabaw. So ibubuhos na natin ating sabaw mga idol. Ayan. Ito yung pinagpakuluan ng pork. At saka yung pinagpakuluan din ng ano, ating Mickey noodles. So ayan. Ayan natin kumulo. Magdagdag na din tayo ng soy sauce o toyo. Kahit mga tansyahin nyo lang, mga 2 kutsara. Ayan.
Mga dalawang kutsarang soy sauce para medyo gumanda-ganda naman ang ano. Ayan. So ayan mga idol. Hayaan lang natin siya dyan kumulo at para tuloy-tuloy. Ayan, kumukulo na mga idol. Ilagay na natin ang ating noodles. Ayan. Magdagdag na lang tayo ng tubig kasi para ano, para mas masabaw, mas masarap, maraming sabaw ang ating lomi. So ayan. Medyo ano siya. Teka. Medyo nanikit siya mga idol kasi hindi ko siya na ano. Dapat para buhaghag yan, katulad yan. Huwag niyong hayaang mainit na nakalagay sa ano. So ayan mga idol. Hahaluin na natin yan. Ang ating masarap na lomi. Dadagdagan pa natin ng soy sauce yan. Maya maya lang. Saka mayroon pa. May dadagdag pa tayo. Magdagdag na lang tayo ng sabaw mga idol. Kasi kulang siya sa ano, tubig. Para tapos ilagay na natin ang ating, lagyan natin ng pork cubes. Ayan, may pork cubes na yan. Timplahan nyo na rin ng paminta mga lodi. Ayan, maglagay tayo ng paminta. Ayan. Tapos natin haluin ulit. Ayan mga idol. At dahil medyo kumukulo na nga siya, dagdagan natin ng, lagyan natin ng itlog. Ayan. So, importante ang itlog na ilagay sa ating lomi. Nakakatulong din siya ng para lumapot at pampasarap. Pero lalagyan pa natin siya ng ano, kasaba powder. Yung galapong ng kasaba ng balinghoy. Para tuluyan lumapot ang ating sabaw, ayan na nga ang ating kasaba na tinunaw sa tubig. So mga idol, haluin nyo lang. Ayan. Kasi mabilis mabuo yan. Malapot na yan. Malagkit. Malapot na ang ating lomi. Actually, kulang siya sa itlog mga idol. Pwede namang magdagdag. Depende sa inyo kung ano. Gusto nyo lagay kayo ng itlog. Dagdagan nyo pa. Yan oh. Malapot na ng ating lomi. So okay na yan mga idol. Ready to serve na yan. Lagyan na lang natin ng toppings. So ayan nga mga idol, maglalagay na tayo sa isang, sasalin tayo sa isang lalagyan. At doon na lang natin lalagyan ng toppings. Ayan.
Yan, di ba mga idol? Napakalapot ng sabaw niyan. Pero kung gusto nyo ng mas sabaw, pwede nyo naman dagdagan. Ayan o. Okay. Ayan mga idol, ang ating lomi. Lalagyan na lang natin siya ng mga toppings. Yan pa yung ating ano, mamaya lalagyan natin ng toppings yan bago kainin. Siyempre mga idol. So dyan lang muna yan. So ayan, takpan natin. So ayan mga lodi, luto na ang ating lomi. Loming Batanggenyo. Kasi Batanggenyo yung gumawa eh. Pero marami pa kasing kulang yan mga idol. Dapat may atay ng baboy or meron pa rin tayo sanang ano, yung spring onion, yung dahon ng sibuyas. Kaya lang wala na tayong ano, kalimutan natin bumili. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Maraming maraming salamat. O diba? Kompleto. Ganyan talaga sa Batangas, may mga yan, sili, sibuyas, tapos may kalamansi. Yan ang ating saka yung toyo. Tapos ipipiga natin dyan to. Di ba? Yummy! Thank you! Mga idol, titikman natin ang ating nilutong lomi. Loming Batanggenyo. Lomi ng Batanggenyo. Pero hindi ko sinabing lomi sa Batangas to. Siyempre, ang the best, lalagyan natin ng sibuyas. Yan. Saka toyo. Tapos yun nga, lagyan natin ng kalamansi. Diba? Lagyan natin ng sili. O dito natin pigay sa toyo yung sili. Yan, mga idol. Tikman natin. Yummy. Sarap mga idol. Kain tayo. Sarap. Dagdagan pa natin ng soy sauce. Yan. Ayun. Ito mga idol, sarap. Kain po. Mga idol, ang ating lomi ng Batanggenyo.
So mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo ang video ko. Thank you. Hello. Bye. Bye-bye. See you next vlog mga lodi. Thank you.